Follow up na lang ha. Mga kailan kaya yun? Bambang.
Picturean nyo na.
Bali sa amin lang yun sa dulo. Palitan na po rin namin yun. Ito po sa amin po yun. Tapos yung isa pong leaning post, napalitan na rin po namin para may comfort po talaga sir.
Ayan, nakita mo, kita mo na dyan.
Tapos nilipat na po nila ng Ito, okay.
Nga po ma'am, pinapaliwanag sa akin. Bali alam ko po. Ano, sila po yung P L D T po.
Mm.
Kanila po.
Okay.
Kasi delikado na po eh, kasi wala halaw na yung ano.
Coordinate natin sa P L D T para ma-repair na nila yung ano, yung poste nila.
Yun naman po ma'am, yung sa ngayon, pinalitan po namin yung poste. Itinali po namin yung lumang poste sa bago para
Safe naman sila. Mm. Hindi nila basta matanggal kasi may P L D T pa kayo. Pero ano, in action na naman ito.
Sana makita nila yung video vlog.
Opo, opo, nakita po namin.
Ako magpapasalamat. Kasi hindi na kami binabaha dito.
Mm-hmm. Opo. Okay na po kayo dito.
Okay na po.
Okay, mabuti.
Get ready po.
This yung asphalting team natin magtutuloy mamaya.
Ay,
Hindi naman po, yung mga lubak lang. Kasi yung mga ganito okay naman yan.
Ay, thank you po. Hindi, mamaya daw.
Oh, yung mga lubak,
Opo, mamaya daw. Thank you, bye. Kami din. Halika na. Halika na, sama kayo. Thank you, Mayor. Okay. Salamat po. Ay, oo.
Salamat. Thank you, thank you.
Pag nag-trim po sila dyan, paalis na lang po.
Okay.
Sabi lang po sa barangay nila.
Press, press, hindi po ako makapagtagal ha, kasi may event nine A M.
Pupunta lang ako doon sa, sama ko si Mayor.
Basta select ko lang po kung ano yung gawa ng people ko, tulong nyo na lang sa kanila. Pero more or less yun yung mga concern natin. Ito, years ago, status po ng lupa.
Kasi okay lang naman, forever ganyan yan. Diba? Lahat ng subdivision, kahit semi-private, private, talagang ganun.
Ano nga kami ng
Kung ano, may meeting po kayo, kung gusto niyo po pumunta ako para magpaliwanag, gagawin ko ho. Kasi
Schedule, di ko pa na.
Diba?
Sayang po. Oh, twenty twenty.
Overlap. Kasi ng meeting, punta tayo, di ba?
Operation pa rin. Sige.
Hindi naman
Ano ko dito eh, nangilala. Ay, wala ko na guard. Oo, dito umuwi sa akin. Pinapalakad ko eh. Puta, naghahanap ng palitulog eh.
Maayos siya. Morning. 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 Morning po. Bakit hindi linis naman? Oo, pero napili nila. Morning po.
Isang magandang umaga mga kaibigan. Kasalukuyan tayo
Okay po ang presidente rito.
Sa
Malinis naman.
Yes, very good po sila dito.
Oo. Bakit
Sa lugar na ito? Kasi meron kami mga ano, may mga part na dito na yung drainage namin.
Ah, doon, doon. Tingnan natin. Tingnan yung puntahan natin. Morning. Malinis naman na dito.
Sa bandang ano lang.
Yun, pakita na lang yun. Ang ganda ng bahay. Kung yun lang naman yung problema. Sobrang ano ba? Grabe doon.
Wala nang dumaan.
Maganda naman yung Morning po. Magandang umaga po sa inyo.
Hi, Congressman.
Morning po. Silipin na namin po yung sa dulo.
Bakit ikaw? Si Congressman Isko.
Morning po. Silipin lang po namin yung sa dulo raw.
Sige po.
Yun daw yung dapat.
Oo, magandang umaga po. Silipin na po yun sa likod ah. Na drainage. So, morning po ah. Pasensya na po sa abala. Morning po. Morning po.
Yung ilan sa mga hinaing dito. At ito mga publiko ay uh, personal nilang kinakausap ang bawat uh, residente na may nais idulog na maipasaayos sa kanilang lugar.
Oh, yun doon yung dumadaan. Ito yung problema. Muna na po ah. Oo nga. Ngayon, after this, eh, di ba?
Ginabertan po namin yung dito. Ito po.
Morning po.
Morning, morning. Oy, kumusta? Morning, morning, morning. Sam, how are you? Pare-pareho tayo. Ha? Oo.
Morning po.
Good morning.
Two weeks na yung ano.
Ha? Tagal na, dalawang linggo na mo. Morning. Saan yung mga kuha dito?
Ay, press pala.
Kasi ano,
Ano, vice yung mga dami
wire.
Saka yung mga lumang mga poste. Saan doon?
Barangay Hall.
Sino? Madalas yung mag-absent to, pero ngayon nandito, kaya.
Napalitan na po namin. Napalitan na po namin. Napalitan na po namin. Telco na lang.
Ah. O meron pa kayong mga punong papatrim dito, sir?
Meron naman po sana. Ito mga
Oh, ito. Mahaba pa ito eh. Ha? Habang nandito yung ating uh, oh, good morning. Ay, good morning po. Good morning. Magandang umaga. Kamusta po kayo? Ay, salamat po. Thank you. Good morning. Good morning. Ha? Magandang umaga. Oo. Kayo dito. Ah, morning. Morning, morning, morning. Okay naman yung community natin, ha?
Problema rin ang poste.
Opo.
Ah, natandaan niyo po yung talakayan sa barangay last year na nandun kayo?
Opo, opo.
Ako yung nagsalita na sa na makabitan ng bagong poste ng Meralco.
Yes. Okay. Mm.
Na natuloy po, thank you for that. Ang problema lang, Vice, yung mga lumang poste na naglilin na siya, eh, oh, telco raw po, pero it took one year.
Opo, hindi daw sa Meralco yun eh. Opo, P L D T po yun. Oo.
Mag one year na since uh, nakausap namin kayo sa bara- sa court.
Opo. Yeah. Follow up P L D T.
So parang pahirapan po na ma- makontak ang ano.
Ah, problema ko kasi, since private property po yan ng P L D T, hindi ko namin pwedeng pakialaman. So kami, puro lang kami pakiusap sa kanila. Pero,
Pasulatan ko rin ba?
ano nyo, file nyo, meron kayong ordinansa. Pinasa na natin.
Delikado, delikado na po, Vice. Kung makikita nyo dito, nakaano na ho talaga yung poste.
Oo, Vice. Makita mo, Vice.
Opo.
Nakalin, nakaganyan na.
Nakalin na po talaga.
Sige po.
Delikado na. At saka ano na ho yung ilalim, wala nang laman.
Tapos,
So parang, parang
parang pwede mo siya anytime magaganon.
So,
inanay na.
Yan.
yeah.
So nakakatakot.
Saan po banda?
Makikita mo. Dito po. Yan, tama-tama makita mo. Tayo.
Saan banda?